Nasa sampung miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid o L M B ang kumalas sa Alyansang Magbubukid sa Gitnang Luzon o A M G L sa ilalim ng Kilusan ng Magsasaka ng Pilipinas o K M P. Ito'y isang grupo na kinilala umano bilang legal front ng Communist Party of the Philippines New People's Army o C P P N P A dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Ayon kay Police Major Brian Christopher L. Baybayan, Force Commander ng second Provincial Mobile Force Company o P M F C, ang boluntaryong pagsuko ng mga miyembro ay dahil sa pinagsamang pagsisikap ng second Provincial Mobile Force Company at Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO kasama ang uh, iba't ibang police units at mga opisyal ng Barangay San Bernardino sa Guimba, Nueva Ecija. Umaasa si Major Baybayan na maraming grupo pa ang susunod sa ginawang hakbang ng mga nagsisuko. Binigyan diin sa nasabing aktibidad ang testimonya ng L M B organizer, ceremonial oath at pagpirma ng katapatan sa gobyerno ng mga miyembro ng uh, L M B. Bukod dito ay pinamahagi rin sa kanila ang mga relief packs alinsunod sa Community Outreach Program ng Region three P N P. Samantala, patuloy pa rin silang nananawagan sa lahat ng sektor na maging maingat at huwag palilinlang sa mga organisasyong nauugnay sa Communist Terrorist Group.